Starbucks muna tayo. May pabili lang ng black coffee. American black coffee. American. Uh, black. Excuse me, um, do you have black American coffee?
Yes.
Medium, how much?
Medium forty-one.
Okay.
Hot or ice, please?
Haha.
Hot. So hot coffee. Forty-one dollars, please. And do you have one dollar, please? Do you have one?
Don't have, only two dollars.
Oh, two can also. Yeah. Okay, give me two dollars as well. Thank you. And do you have Y U U?
No.
Okay. Here's the change. Thank you.
Thank you.
Thank you very much. Hey, hello.
Forty.
誒，咁樣加人
Bakit? Di, oh, oo, mahirap talaga. Andyan ka? Hindi niya ako nakita. Hindi niya ako nakita. Ah. Hindi ako nakita ni Ate Ems. <laughs> Hindi niya ako nakita.
Number three, hindi ba mawawala sa atin?
Oo, number eight pa yun. Ay, andyan na.
Nakita ko pala siya.
Good morning! Hello.
Ay!
Ah.
Hindi ka pala pa dito nakarating.
Bumili nga ng ice.
Alin? Hindi gano'n. Ah. Okay, go. Ready? Oh. One, two.
Nakita ko. Ganyan lang ako, oh. Ano ba yan? Uy, sabihin mo kung okay na o hindi, ah.
Okay na.
Dabay ba magwali?
Ano yung pagwawalis nyo? Ano yun?
Ba't di ang dilim ng camera mo?
Kasi madilim nga ang panahon, paano ba liliwanag?
Paano liliwanag ko? Pag... Ah, ah,
Tapos, Jay, doon ulit ako, tapos mag...
ano?
Pwede na.
Kuntisanay. Walis, sinong mananalo sa kanila? Sa finish line. Sige! Sinong mananalo sa finish line? Sige! May nanalo na! May nanalo na sa finish line! Hindi ko kilala ang pangalan. Sino nga? Si Nanay Irene! <laughs> Next, si Nanay Marisa! Si Ate Merlin third! Yay! Fourth, si Ate Noemi! Fifth, si Nanay Jima! <laughs>
Ha? Magmahalan kayo.
Amen!
Ha? Eh, malapit na matapos ang mundo, away-away pa kayo.
Loving, loving!
Okay, manalangin tayo.
Dalinggit ang manaling banana.
Ay, ang bango, minudo-minudo kayo dyan. Sarap na sarap. Colorful. Minudo-minudo ni Ala Marisa.
Ganyan na ganyan kaya si...
Mami, pag natuyo, matatanggal.
Hindi na off yung ano, Ate Marie, ang rice cooker.
Ano, ano?
Anong te-take out?
Kay ano yan? Kay, tawag dito, kay Cherry.
Len, Lenny, Lenny.
Nag, nag, hindi kay Cherry yan.
Lenny!
At yan kay Lini.
Anong masasabi mo na sa minudo ni Nanay Marisa?
Masarap! Salamat, Ate Marisa, sa masarap na luto.
Wow, yummy. Ano masasabi mo sa minudo ni Nanay Marisa?
This is my favorite.
Really?
Kaya request ko to. Thank you very much. Thank you, Sister Marisa.
Favorite.
Anong masasabi mo sa minudo ni Nanay?
Salamat sa biyaya. Very yummy, yummy. Hindi ko pa natikman pero yummy na siya.
Oo. Amoy pa lang, no?
Amen. Mamaya, pag nangolekta, ngolekta tayo.
In occupar na, occupar
Nila lahat. Kaya nga, ay, gagawin natin singit na lang.
Oo, singit tayo sa pa
So, no problem.
sa pa contribution. Ang collection pala.
Pinabayaan na kita. Ay, misa na. Saan tayo po?
Kahit saan pa, mag ano lang doon, mag-insert, insert.
Mainit yung paa ko.
Siyempre naman, nag-boots ka.
Alis mo. Hindi naman siya diretso yun.
Nilagyan ko siya kaya ng langis.
Hindi naman talaga sinisira.
Hindi. One year na. One year na. Wala, wala akong sukli sa bahay.
Yung malalaki.
Oo, kahit maliit. Since na pumunta ko doon kinamo, wala. Mm. Pag humid, nagda-dry ang buhok ko.
May bag na tayo. May bag na tayo.
Singit na lang tayo doon.
Singit-singit na lang tayo.
Oo.
Sharing, sharing na pag.
Pero dati ano maganda yung buhok. Itim na itim. Nilalagyan ko siya ng langis na El Shaddai. Ngayon lang kinulay-kulayan ko na. Naengganyo.
Ayan, ang maganda yung lipstick ko.
Pag makulayan mo na, hindi na maganda.
Bakit?
Lalo, ano siya, mabilis magputi. Madami.
Oy, ang lipstick ko hindi nawala kasi yung kinain natin may pula.
Sabi ni Ma, sabi ba naman ni ano, sabi ba naman ni Andrea, sayang dapat kumain. Sabi ko, sarap kasi hindi siya masama. Okay lang siya. Sabi.
So, dapat ibalik ko sa pagkaitim ng buhok ko.
Itim naman kaya ang buhok mo, hindi naman nag-ibang kulay ah.
May mayroon pa, may, may brown pa.
May brown pa.
May brown pa.
Oo. At least kaunti lang siya, be. Tingnan mo mapupunta sa gitna yung brown eh.
Hmm.
Basta pa rin. Sa pawis na yan.
Hindi, basa talaga yan kasi pagkatapos ko maligo, kinulot-kulot ko na.
Basta talaga.
Ah, hindi mo muna.
Hindi, kaya pagkatapos ko magpalit ng damit, kinulot ko na. Kaya basa siya.
Hindi, hindi ba mala?
Hindi nga.
Paano magtulog ka sa gabi?
Ah, pag ano, pag lunchtime or may break time, tinatanggal ko siya. Pag mag-duty na naman, talian.
May, may break time kayo?
Pag kumain.
Ah,
Pag matulog si Ma'am sa sofa, sa sala, naka, eh, ano kami ni ate, nakapidlip kami kasi bawal maglakad-lakad.
ah gano'n?
Eh bukas, tatlo, ah, tatlong araw alis kami ni Ma'am. Kasi wala si sir.
Ay, sorry.
Nasa labas ako. Bukas magpasalon siya. Pero tatlong oras yun. ten, ten.
Doon, hintayin mo rin siya?
Oo, maupo lang ako doon. ten, eleven, twelve, one, two. Ah, apat na oras.
Kailangan full pack yung cellphone mo.
Oo. Magbabaon ako ng kain ng ano, kakainin para hindi ako magutuman doon. Pagka Martes mag-P C U, mag-exercise siya doon, tatlong oras, dalawang oras, eleven, twelve.
Sabay rin kayo?
Oo, ako magbantay sa kanya, wala si sir.
Ah,
Tapos pagka Merkules, sa treatment naman sa buhok niya, isang oras ng kalahati.
Pag sa bahay kami, pag, uh, pag si ma'am sa taas, sa sala, sa may kusina banda, si ate, bababa, paakyat. Kasi ak pag ano, tatawagin ako ni ma'am or maglakad-lakad si ma'am, dalawa kami maglakad-lakad. Kabot.
Bakit matanda na ba?
seventy-five.
Ha?
seventy-five.
Ah, sige. Pero mahina-hina na rin yun.
Oo. Hindi kasi di ba naoperahan yon na sa paa niya. Yun.
Ah, adi, gina, hinahawakan?
Hindi, hindi na. Kasi makakalakad na sa bantayan mo lang kasi ma-outbalance, wala na kasing stick. Wala na siya stick pag maglakad siya.
Kasi Marisa, magdala ka sa akin, ano ha? Kasi magko-comment talaga. Nag, di ba na-terminate siya?
Kasi hindi kasi baka bago pa lang, one week pa lang ngayon ang sa bago kong account.
Ilang kwan ka na?
Oh.
Bakit nagre-reels ka rin?
Oh, sa account. Kasi yung sa main ko, puro ano yun, copyright. Eh, sa bago kong account, wala nang copyright doon.
Anong copyright?
Copyright? Yung i-copy mo yung kanta ng iba, yung ginamit mo. Dapat make your own.
May, ah, make your own.
Mo malalaman kung hindi mo susubukan ang gulaman ni nanay.
Yeah.
Saan ka bumili ng ice na?
Parking shop. Magkano yan, te? Ang isang baso?
Libre lang po.
Libre lang?
Eh kung madatong ka, one thousand shet meal.
Anong flavor?
Grass jelly. With sago.
Oh. Oh.
Wow, yummy, yummy, yummy. Yeah, talagang pipicture ko.
Ay, pa, ay, ay, ganyan. Tinda ka. Ayan na, oh. Bili na po kayo mga suki. One dollar per cup. Ang gulaman ni nanay. Ay, hindi naman palang gulaman.
Halo, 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 halo.
Eh. <laughs> Bili na po. Kanino po yan, te?
Magkano po?
Magkano po?
thirty dollars?
Hmm. One dollar per cup.
Thank you.
Oh. Ayan, si Nanay Jima. Sige lang, Nay. Inom ka lang, Nay. Libre yan.
Damihan mo.
Masama kaya pakiramdam ni Cherry.
Ay, bakit?
Yung boses niya.
Ay, ay, bawal yan sa kanya yung ito.
Baka naghalo-halo.
Sa ano, sa panahon.
Maghalo-halo mag-isa.
Ayan na.
Halo-halo.
Ayan na si ate, gumawa.
Hindi man si Tiang Marisa ang gumawa dito. Naghalo lang ako.
Ah, ganun na rin yun.
Tapos, tinimplahan ko din.
Ah, yummy.
Mamaya.
Mamaya na po pag Marisa.
Ay, nakalimutan kung ano ko tubig ah, nandun. Empty yun.
Ako rin.
Ay, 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 magsasabi.
May take out ba?
Oo, may take out na.
Ano lasa?
Siyempre, gatas.
Lasang ano?
Kulasa.
Lasang halo-halo. <laughs> O lasang.
Kulasa!
Anong pangit?
Ano yun? Bahayan mo.
Ang palda, ang palda mo malalaglag. Sira talaga.
Ang zipper, ang zipper.
Nakalawis ka na ng palda.
Hayaan mo, may shirt yan.
Mm, hindi malalaglag.
Baguhin mo yung video mo.
Para kang
Hindi ano sa buhok. Iinumin nga yun.
Uy, bago yun!
Sana yung buto, yung, yung sa tuwi-tuwi na na lang.
Galo. Drum. Babe, drum sa'yo tuwing, tuwing may gulaman, babe. Drum talaga sa'yo.
Mo malalaman kung hindi mo susubukan ang gulaman ni nanay.
Yeah.
Saan ka bumili ng ice na?
Parking shop. Magkano yan, te? Ang isang baso?
Libre lang po.
Libre lang?
Eh kung madatong ka, one thousand shet meal.
Anong flavor?
Grass jelly. With sago.
Oh. Oh.
Wow, yummy, yummy, yummy.
Picturean ko din, sister na yun.
Yeah, kala mo pipicture.
Ay, pa, ay, ay, ganyan mo.
Tinda ka? Ayan na, oh. Bili na po kayo mga suki. One dollar per cup. Ang gulaman ni nanay. Ay, hindi naman palang gulaman.
Halo, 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 halo.
Eh. <laughs> Bili na po. Kanino po yan, te?
Magkano po?
Magkano po?
thirty dollars?
Mm. One dollar per cup.
Thank you.
Oh. Ayan, si Nanay Jima. Sige lang, Nay. Inom ka lang, Nay. Libre yan.
Damihan mo.
Masama kaya pakiramdam ni Cherry.
Ay, bakit?
Yung boses niya.
Ay, ay, bawal yan sa kanya yung ito.
Baka naghalo-halo.
Sa ano, sa panahon.
Maghalo-halo mag-isa.
Ayan na. Ayan na si ate, gumawa.
Hindi man si Tiang Marisa ang gumawa dito. Naghalo lang ako.
Ah, ganun na rin yon.
Tapos, tinimplahan ko din.
Ah, yummy.
Mamaya.
Mamaya na po pag nabusog.
Ay, nakalimutan kung ano ko tubig ah, nandun. Empty yun.
Ako rin.
Ay, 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 magsasabi.
May take out ba?
Oo, may take out na.
Ano lasa?
Siyempre, gatas.
Lasang kulasa.
Lasang ano? Lasang halo-halo.
Kulasa.
<laughs> O lasa.
Anong pangit?
Ano yung video mo?
Malaglag yung palda mo na ko.
Ano yun? Bahayan mo.
Ang palda, ang palda mo malalaglag. Sira talaga.
Ang zipper, ang zipper.
Nakalawis ka na ng palda.
Hayaan mo, may shirt yan.
Mm, hindi malalaglag.
Baguhin mo yung video mo.
Para kang
May Sharon. Oh, Sharon kayo, Sharon. Sharon. Sharon yan, Sharon.
Okay. Okay na yan.
Sharon, Sharon.
Sharon.
Sharon,
Ayan, magsi-Sharon din si nanay.
Ikaw, Je.
Ah, dali ko ang kasirola sa taas.
Kailangan
Be, hindi sawa, be, hindi sawa tayo.
Ubos na.
Sa iyo ito, be.
Ate, maganda to sawa tayo kasi naman tayo ay laging bitin.
Oo, ayan, nasa iyo na G yan.
Hmm? Ang dami niyan eh. Hindi ko yan maubos.
Ay, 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 madami daw akin nasa
Ay, ang dami daw. Oo. Madami daw, madami. Ate, hindi natin. Madami pala ha.
Saba kunti lang dito lang ka.
Okay. Ang daming sago. Ang daming sago, Je.
Oo nga.
Marami nga dito. Hindi, marami nga itong sago.
Sabaw lang sa akin. Ubusin mo natin. Bigyan mo na ako dito ng sabaw, Teo.
Ay, sorry, sorry.
Kami, ang baso ko ng baso.
Oh, Sharon.
G.
Okay, Sister Cindy. Nandiyan na.
Sabaw lang. Ayan. Tapos ilagay mo na dere sa'yo. Oh, nagsasharon sila ng
Okay lang, G. Okay ka lang, G.
Halo-halo.
pampalamig.
G, ito, ito.
Sabi Lola daw sa kanya. Gigi!
Ano, Nay?
Hallelujah.
Titiwala sa'yo. Kalakasan ko'y nanggagaling sa'yo. Ako'y magtitiwala sa'yo. Pa ganun na.